Paano nyo malalaman kung sino nga ba ang mas nag-i-engage sa inyong mga account? Katulad po niyan sa akin, yan po yung mga nagla-like, share, reaction sa ating mga content or videos na pinopost natin sa ating mga account, mga Lodis. So yan po, Lodis, yung follower versus non-followers. So makikita po natin dito kung, kung ilang percent nga ba sa followers natin yung nag-i-engage or nagsusuporta sa ating mga content or yung mga pinopost natin sa ating account. Ganito lang po, Lodis, ang uh, gawin nyo para makita nyo yan. Open nyo lang ang inyong account. Okay lang po kahit Facebook page mo yan or uh, profile account. I-click nyo lang po yung uh, tatlong slash na yan. Basta po naka, sa mga naka-profile, basta po kayo naka-open yung professional mode nyo. And then hanapin nyo lang po ang professional dashboard ng inyong account. Open nyo po. And then dito sa professional dashboard ng inyong mga account, Lodis, pumunta kayo dito sa See More Insight. Click nyo yan. And then pagdating nyo dito sa See More Insight, uh, click mo lang po itong See All. Yan. And then pagdating dito sa See All, pumunta ka po dito sa interaction. Kung hindi po interaction na makikita nyo dyan, engagement po yan. Parehas lang naman po yan. Yan. Interaction or engagement. So dito po sa interaction natin or engagement nyo, i-scroll up lang po natin. Yan. So dito po sa pinakababa, makikita nyo dito ang audience based on interaction or engagement. So followers versus non-followers. So makikita nyo po dito sa baba ang percentage ng mga nag-engage sa inyong mga account. Katulad po niya sa akin. So yung mga nag-engage po sa aking uh, account, twenty-one point nine percent po ay followers ko. So malaki-laki na po yan. Ibig sabihin po, sinusuportahan po ako ng uh, uh, mga followers ko. So twenty percent po sa mga followers ko po ang nag, uh, twenty percent po sa mga na-receive kong uh, engagement or interaction, uh, twenty-one point nine percent po dyan ay mula sa followers ko. So dito naman po sa non-followers ko, sila po yung mga nagsishare din po, nagla-like din po, comment. Hindi po natin sila followers. Hanap, ma-, malaking porsyento po ang mula sa kanila, seventy-eight point one. So makikita nyo po dyan kung sinusuportahan nga ba kayo or alin ang mas nagsusuporta sa inyo, yung mga hindi nyo followers or yung mga, uh, followers nyo. So dito po sa akin, ayan, sa total uh, twenty-eight days uh, mula August uh, fourteen hanggang September ten na na-receive kong or na uh, analytic ko, na-receive kong uh, uh, total uh, uh, interaction or engagement, ayan po. At uh, sa loob ng twenty-eight days po. So interaction ko po mula yan sa reaction, share and comment in reply. So ayan po yung mga, ayan po yung bilang ng mga reaction ko sa loob ng twenty-eight days. Ayan. And then dito sa media type mga Lodi, so makikita nyo dito yung total uh, engagement natin. So makikita nyo rin po dyan yung uh, uh, percentage ng followers and non-followers yung mga nag-i-engage sa video, reels, photo at link natin. So makikita nyo lahat dito Lodis kung ilang percent nga ba uh, sa mga followers nyo ang nagsusuporta at nag-i-engage sa inyong mga account. So ganun lang po Lods, pag-check niyan, check nyo po. Uh, maganda po ma-monitor nyo po yan para malaman nyo kung uh, gaano nga ba kayo sinusuportahan ng mga followers nyo at saan nagmumula ang inyong mga engagement. So ganun lang po Lodis, kung may katanungan ka po, comment mo sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa ating makakaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.